Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ipinatawag ng Department of Foreign Affairs ang Charge d'Affaires ng Chinese Embassy kaugnay ng pinakahuling insidente ng pangigipit ng China sa Ayungin Shoal. Sa isang pahayag, sinabi ni D F A spokesperson Maria Teresita Daza na ipinaabot nila ang mahigpit na pagtutol ng Pilipinas sa ginawa ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Kasabay nito, inatasan din ng Embahada ng Pilipinas sa Beijing na maghain ng demarche sa Chinese Ministry of Foreign Affairs. Matatandang noong Marso twenty-three, pinalibutan at binomba ng water cannon ng mga sasakyan ng China ang isa sa mga barkong nagsagawa ng resupply mission para sa B R P Sierra Madre. Nasira ang naturang barko habang tatlong tauhan ng Navy ang nasaktan sa insidente. Giit ni Daza, bahagi ng Exclusive Economic Zone at Continental Shelf ng Pilipinas ang Ayungin Shoal ayon na rin sa nineteen eighty-two UNCLOS na kinatigan ng twenty sixteen Arbitral Award. Aniya, labag sa soberanya at jurisdiksyon ng Pilipinas ang paghaharang ng China sa mga aktibidad ng mga Pilipino sa sariling Exclusive Economic Zone. Iniutos din ng Pilipinas sa mga barko ng China na nasa Ayungin Shoal na umalis dahil nasa loob ito ng E E Z. Tiniyak ni Finance Secretary Ralph Recto na walang ipapataw na bagong buwis sa mga natitirang taon ng Administrasyong Marcos. Sa isang panayam, sinabi ni Recto na hindi naman alanganin ang fiscal situation ng gobyerno para magpataw ng dagdag na buwis. Giit pa niya, last resort ng administrasyon ang pagtataas ng buwis. Sa ngayon, nakatuon umano ang pamahalaan na pagbutihin ang pagkolekta nito ng buwis gamit ang digitalization. Ani Recto, mataas na ang mga buwis sa bansa kung saan animnapung porsyento ng kita ng gobyerno ay mula sa indirect taxes. Umaasa si Recto na hindi magkakaroon ng triggers na posibleng magtulak sa Department of Finance na magpataw ng bagong tax measures. Nanawagan ng Department of Justice kay dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior na harapin ang mga kasong isinampalaban sa kanya dito sa bansa at hindi sa alinmang pandaigdigang korte. Tugon ito ng D O J sa kampo de Teves matapos maiulat na nagpaplano ang mga ito na iakyat sa United Nations Commission on Human Rights o U N C H R ang kaso at doon harapin ang mga akusasyon laban kay Teves. Ayon kay Justice Assistant Secretary Jose Dominic Clavano the fourth, hindi kinikilala ng ahensya ang anumang kampo na tumatangging sumailalim sa sariling sistema ng hustisya sa bansa. Pagdidiin niya, nangyari dito sa bansa ang karumal-dumal na krimen at nandito rin ang mga pamilya ng biktima kung kaya't marapat lang na litisin ang kaso at makamit ang hustisya dito sa Pilipinas.
Si Teves ay itinuturing na terorista mula pa noong July twenty twenty-three ng Anti-Terrorism Council dahil sa patong-patong na kaso ng pagpatay, frustrated murder at attempted murder. Kabilang na dito ang pagpatay sa dating gobernador ng Negros Oriental na si Roel Degamo. Naglabas na ng warrant of arrest ang korte laban kay Teves at uh, ipinag-utos sa Department of Foreign Affairs na kansilahin ang kanyang pasaporte. Hinihikayat ang mga Pilipino na ilegal na nananatili sa Kuwait na samantalahin ang Visa Amnesty Program na binuksan ng pamahalaan ng Kuwait. Ayon kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, magandang hakbang para sa mga Pilipinong nakararanas ng problema dahil sa kanilang expired na visa ang nasabing inisyatibo ng Kuwaiti government. Sa ilalim ng amnesty na binuksan noong March seventeen at tatagal hanggang June seventeen, pinapayagan ng mga foreign worker na gawing legal ang kanilang pananatili doon sa pamamagitan ng pagbabayad ng multa. Sa ngayon ay nakikipagtulungan na ang opisina ni Salo sa Department of Migrant Workers. Sa ating balitang probinsya, ilang mga lokal na opisyal mula sa iba't ibang mga lungsod at munisipalidad sa buong bansa ang nagkaroon ng pagkakataon na lumahok sa isinasagawang Foreign Study Mission sa Bangkok, Thailand kamakailan. Samantala, Peace and Development Project sa Nunungan, Lanao del Norte nagpapatuloy. Ang detalye nito sa ulat ni Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Labing tatlong mayor, vice mayor, councilor at tourism officer sa bansa ang lumahok sa Foreign Study Mission on Local Governance and Innovation for Local Economic Development na ginanap kamakailan sa Bangkok, Thailand. Layunin ng programa na matulungan ang mga lokal na leader na magkaroon ng kaalaman ukol sa good governance at iba pang estratehiya na makakatulong sa pagpaunlad ng kanilang mga bayan. Kabilang sa ipinadalang delegasyon, si Mayor Marcos Mamay ng Nunungan, Lanao del Norte. Ani Mamay, marami siyang natutunan gaya ng ginagawang estratehiya ng Thailand upang maisulong ang halal industry sa pag-unlad ng turismo, pati na rin ang digitalisasyon para naman mapabilis ang mga transaksyon sa gobyerno.
Napakagandang strategy po ito, initiative na ginawa nila para ma-equip po kami bilang isang mga elected official na magkaroon kami ng idea, magkaroon kami ng sapat na kaalaman, magkaroon kami ng experiences that we could possibly apply in the Philippines or in particular sa area of responsibility po namin. Sa amin sa Municipality of Nunungan, knowing that Nunungan have been deprived for peace and development for the past decades. So ang dami pong kulang sa amin na posible ma-apply po natin kung ano po yung natutunan natin sa ibang bansa.
Natupad ang programa sa ilalim ng Adaptive Governance and Innovation for Local Executives o AGILE Program na inilunsad ni Senator Francis Tolentino noong twenty twenty-one sa pakikipagtulungan ng Development Academy of the Philippines at Foundation for Thailand Productivity Institute.
Patuloy naman ang Rido o Family Feud Settlement sa Nunungan upang masiguro ang kapayapaan na pinakamalaking susi para sa pag-unlad. Marami rin mga infrastruktura ang itinatayo sa bayan na simbolo ng patuloy na pag-unlad nito. Kabilang dito ang konstruksyon ng four in one na project tulad ng ospital, mga silid-aralan, dormitory at moske na itinatayo sa tulong ng Sheikh Abdullah Al-Nouri Charity Society, State of Kuwait. Patapos na rin ang konstruksyon ng tulay na magdudugtong sa mga bayan ng Sapad at Nunungan.
When it comes sa mga iba't ibang project, ang dami pa pong naka-line up ng mga projects para sa Nunungan. So, pasalamat po tayo sa lahat ng mga agencies na patuloy na tumutulong po sa atin sa Municipality of Nunungan.
Si Mayor Mamay ay dating kadete ng Philippine Military Academy Class of two thousand four at aktibo rin bilang Vice President for External Affairs ng League of Municipalities of the Philippines. Ako si Lou Antonio ng P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa P N A Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pong mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Pinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ng P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.